Kasi malalaman mo, di ba? May kalabaw. May nagawa naman ako sa
Okay na yan at least.
Nag-ano lang naman ako dun sa pansin. Kasi doon ako walang upload.
Hala!
Ano? Salong
Punasan agad.
Salong. Wala naman yun, di ba? Wala eh.
Patagalin mo, iganon sa may mga butas, oh. Hindi,
I-off ko muna.
Hindi, okay lang yun. I-ano mo yung sa mga butas ba? Para masipsip yung ano. Ayan guys, mangunguha sana ako ng ano, tawag dito. Ano nga yun, guys? Yung kinakain.
Ng
Oo, yung pearls, yung ano, anong tawag dito? Ito, oh, yung ganito. Look.
Pako. Pako.
Yung pako-pako. Yan. Yan. Hindi naman madami, kaya better luck next time. At saka nandun siya sa mga matataas. Hindi tayo makakuha. So, gugulayin sana natin ang pako. So, ganito yung itsura ng pako, guys. Yan. Pero, ito, parang yung pangalawang pako lang to. Yung original na pako, hindi ganun kasi parang malaki yung ano. Ito yung mga nilalagay pag nagdekorasyon sa mga events. Ayan. Ang tawag dito. So, maraming klase yung mga pako. Meron yung ano,
Mga ferns, na pang-decoration.
pang decoration siya. Ayan. So, yan. Kaya kami nandito sa ilog kasi mangunguha sana niyan. Kaso, parang hindi ngayon tig pako, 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 pako. Next time na lang. Next time na lang. Okay? So, uuwi na tayo mga palangga. Pero, maliligo muna sa balon. Kasi ang init, di ba? So, ang init nga naman, kaya maliligan. So, ayun na nga guys.
Andito na naman kami.
Mangunguha sana kami ng pako-pako. Kaso lang, oh, natuyo na yung mga pako-pako. Wala na kami na-harvest, guys. Masarap sana yun. Kaso dahil nga wala na, so, nasira yung aming moments together.
Na ano na sana.
Everly after. <laughs> Pako-pako pa more. Oh. Okay. Baka marami magtatanong dyan anong ginagawa sa ilog.
Follow mo na.
O, ilang minutes yun?
Oh, maligo ko sa balon. So, hindi ko mag-alang-alang sa mga dalan. Kay Diyos ko, ang tuhod ko gari nagatok.
Galing nagatok man ang tuhod ko, pero okay pa man.
Ari dayo, diri gali dayo.
Gani.
Diretso na. Sige nga, ikaw nga una. Kung makadiretso ka. Kay basi hindi ko da karon niya kaagi ah.
Seryoso?
Ay, tuod. Sige daw. Yeah.
Sige lang.
Sabi, diretso eh.
Ang ganda naman.
Okay.
Hindi ka na naligo sa balon.
Ang hirap ng dinadaanan namin, guys. Pero, dahil ano ba yun, sakripisyo. Sa mga gusto mag-vlog dyan, hindi basta-basta, uy, baka kala nyo. Agoy, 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 ang tuhod ko, Ginoo ko. Ay.
Doon sana ako kaso dami ng tao dun.
Ang ganda dyan, no? Hindi sana ayoko na magpataba, guys. Kasi, baka hindi ko na maakyat yan, no?
Sabi ko sa'yo eh.
Alam mo ba, ang laki na akong hinihingal. Kasi, yun na nga, matanda na ako.
Ay! Malulubat na ako.
Kaya, sa gustong sumali ng aking membership, ngayon na kayo sumali kasi bata-bata ako konti. Di ba? Pag matanda na, naku po, baka sabihin nyo ay mag-resign na ako.
Ayun na guys, papunta tayo sa balon.
Day! Meron kaya tayo makukuha na tax refund? Wow!
Ano naman?
Ang ganda dito, guys! Bukid lover ka ba? Ah, kung ikaw bukid lover, magugustuhan mo tong lugar na kung saan kami laging pumupunta. Alam niyo kung bakit? Sariwa yung hangin. Tapos, makakabili ka pa ng mga gulay-gulay. At saka, may tumutulo. Yun. Ngayon, bibisitahin namin ulit yung balon kasi, ano kasi guys, El Nino ngayon sa Pilipinas. So, alam niyo po yung El Nino is yung tagtuyot. So, itong balon na to, wala namang ibang balon eh. Ito yung banlawan namin kapag naglusaw kami dun sa ilog. Ano ba yan? Lagi na lang titirik ng daan. Baka tumirik din ako dyan. So, ayun guys. Ayoko dumaan dyan dahil titirik ako. Dito ko dadaan.
Bakit naka-on yung ano? Yung mantika, oh.
Yeah.
Ano yun? Ano? Ito na, kita na baka malaglag pa yung ano. Wala, may isda-isda din sa loob. So, maligo na tayo, no? Malamig yung tubig. Ano na tayo? Yung bago. Bakit tumitilao ka? Hapon pa lang.
Ang lalaki din ng tilapia, guys. Bibili ako ng tubig na.